Sa isang maliit na nayon sa kanlurang bahagi sa bayan ng Santo Tomas ay nakatira ang isang magsasakang walang inisip kundi positibo lamang. Simple lang ang kanyang pangarap. Ito ay ang lagi nang may makain sa kanilang hapag, na siya namang nangyayari at hindi isang himala kung mayroong laging may isasalang na sinaing sa apoy na kalan. Dahil si Mang Inggo ay isang napakasipag na magsasaka. Ang kalahati ng kanyang panahon ay nasa pagtatanim at pagpapalago ng kanilang palayan. At ang kalahati ay nakalaan para sa kanyang maliit na pamilya. Isang araw sa kanyang pagpapahinga sa kawayang upo ang nasa kanilang munting bakuran ay napamaang si Mang Inggo sa isang tinig na bigla na lamang niyang narinig. Isang estrangherong matandang lalaki ang pinanggalingan ng tinig na tila nasaktan. At nakita niya ito mula sa labas ng kanilang bakuran na nakasadlak sa lupa.
Naku, Lolo, ano nangyari at kayo'y natumba?
Tinulungan at inalalayan ni Inggo ang matandang estranghero at ito ay pinatuloy niya sa loob ng kanyang bakuran at pinaupo sa kawayang upuan.
Ako'y galing sa isang napakalayong paglalakbay. Ang bawat kabahayan na aking nadaraanan ay hinihingan ko ng kaunting makakain. Ngunit wala man lang malambot na puso ang naawa sa katulad ko.
Saan ho ba kayo galing, Lolo? At saan naman ho kayo pupunta? Ang katulad ninyong mahina na ay hindi na dapat naglalakbay.
Ang ikatlong bundok na matatanaw mula sa silangang bahagi ng bayang ito ay ang aking pinanggalingan at ang pangatlong kabundukan sa kanlurang bahagi ng nayong ito ang aking panglalakbayin. Mahabang panahon at lakas ang aking kailangan upang ako'y makarating doon. Maaari mo ba akong bigyan ng makakain, Ginoo? Upang sa gayon ay makabawi ako ng lakas at marating ko ang aking paroroonan.
Si Mang Inggo ay likas na may pusong mapagpala at maaruga kanino man. Kaya't hindi siya nagdalawang isip na bigyan ang matandang estranghero ng sobra pa sa hinihingi nito.
Mainam at sobra ang bigas na sinaing ni Celia. May mga kamote at saging sa mesa. Heto at baunin ang inyong pagkain ito. Alam kong hindi yan sapat sa inyong kailangan sa paglalakbay. Ngunit sana ay nakatulong po ako sa inyo sa abot ng aking nakayanan.
Tuwang-tuwa ang matandang estranghero sa natanggap mula kay Mang Inggo at bago pa ito umalis ay isang matalinhagang mensahe ang iniwan nito.
Ako'y aalis sa lupaing aking kinatatayuan. Ngunit ang bahagi ng aking pagkatao ay mananatili. Dahil ako ay iyong tinulungan ng walang pag-aalinlangan, ay ibabahagi ko rin sa iyo ang tulong na balang araw ay iyong pasasalamatan.
Nang makaalis ang matandang estranghero ay ipinagkibit-balikat na lang ni Mang Inggo ang huling mga sinabi nito. Dahil para sa kanya, ang pagtulong sa kapwa, lalo na sa mga nangangailangan, ay taos sa puso at walang hinihintay na kapalit o kabayaran man. Kinaumagahan ay isang bagong umaga na laging puno ng positibong pananaw at pag-asa ang baon ni Mang Inggo sa pagsuong niya sa pagtatanim.
Malapit nang anihin ang mga palay, Mang Inggo. Ilang buwan pa ay mahihinog na mga butil ng palay.
Si Mang Kanor ay isang magsasaka na katulad ni Mang Inggo ay umaasa lamang sa bawat ani upang makaraos hanggang sa susunod na tag-ani.
Huwag lamang mapepeste at huwag lamang daanan ng kahit anong kamalasan. Nawa ay makaani tayo ng masagana sa susunod na buwan.
Laging may awa ang Diyos. Ang ating pananampalataya ang magsasalba sa atin hanggang sa pagdating ng anihan.
Isang araw ay nagtatakang tinititigan ni Mang Inggo ang isang panakot sa ibon na hindi naman dating naroon. Hindi niya ito ginawa at lalong hindi siya ang naglagay noon sa dakong iyon ng palayan. At nadagdagan ang kanyang pagtataka dahil imbes na magtaboy ito ng mga ibon na maaaring kumain ng mga butil ng palay, ay katakatakang pinamugaran pa ito ng sangkaterbang mga ibon. Napakamot na lamang ng ulo si Mang Inggo sa tanawing yon. Maya-maya sa kanyang pag-oobserba ay napagtanto niya na mga ibon na namumugad sa katawan ng scarecrow ay animo kumakanta lamang sa saliw ng kanilang mga huni. At ni isa ay wala siyang nakitang ibon na tumuka ng kanyang mga pananim.
Ang mga huni ng mga ibong nagkukumpulan ay naging isang masayang musika na nagdala kay Mang Inggo sa panatag na kalooban. Kinabukasan, naroon pa rin ang mga ibon at ang scarecrow na animo ay laging masaya, laging nakangiti, at tila lagi nang nagbibigay ng kapanatagan sa isip at kalooban ni Mang Inggo. Hindi niya ito inaalis, hindi sinisira. Hinayaan niya na lamang ito at tila ba lagi itong nangungusap. Tila ito ay nagdadala kay Mang Inggo ng kapayapaan at tila sinasabi ng scarecrow na ito na huwag siyang mabahala dahil may kasama siya sa lahat ng panahon, tag-araw man o tag-ulan. Maya-maya ay napadaan si Mang Kanor at narinig niya ito na walang pasintabi na pinulaan ng scarecrow na halos namumulaklak sa sangkaterbang mga ibon.
Ang mga bagay na yan ay kaiba sa karaniwang scarecrow. Imbis na magtaboy ng mga pesteng ibon ay parang ito pa ang nagtatawag ng mga ibon na sisira sa pananim. Kung ako sa'yo, ay sisirain kong scarecrow na yan hanggat hindi pa nakakapaminsala ng husto.
Napamaang si Mang Inggo sa tinura ng kapwa niya magsasaka.
Pero ang scarecrow na ito'y wala namang buhay upang inyong parapangan ng maling akala. Tingnan ninyo, ang mga ibon ay hindi naninira o nanginginain ng kahit isang butil ng aking mga tanim na palay.
Marahil ay hindi pa sa ngayon. Ngunit kapag ang mga ibon na yan ay nagutom sa manghabang pagtambay sa scarecrow na yan, ay tiyak na pepestehin ng mga yan ang iyong mga pananim.
Sirain mo na lamang yan, Mang Inggo, at gumawa ka na lamang ng bago.
Napayuko na lamang si Mang Inggo at kahit na anong sabihin ng mga kapwa niya magsasaka, ay hindi niya inalis ang scarecrow dahil para sa kanya ay hindi naman ito nakakapaminsala. Walang idinulot na masama ang bagay na iyon at hindi naman ito nakakasagabal sa kanyang mga pananim. Isang linggo ang lumipas, isang gabi yon. Hindi inaasahang bagyo ang dumating. Humagupit ang malakas na hangin at bumuhos ang malakas na ulan. Ang magdamag ay isang mahabang gabi ng kalamidad.
Kinaumagahan ay nanlulumo ang mga magsasaka. Ang mga kabahayan ay halos masira. Ang ilang mga puno ay natumba. At ang pinakanakapanlulumo ay nalunod sa baha ang mga palay na ilan buwan pa ang hihintayin para anihin.
Ano itong nangyari? Tila isang delubyo ang dumaan. Ang mga palay, nasirang lahat. Halos walang natira.
Paano na tayo ngayon?
Walang maisagot si Mang Inggo dahil maging siya ay biktima rin ng galit ng kalikasan. At tulad ng lahat ay walang natira sa kanyang mga pananim.
Ang mga buto ng palay ay bubot pa. Sayang, sayang ang panahon.
Ang mga palay na aanihin ay naging bato pa.
Nang humupa ang baha ay sisimulan ni Mang Inggo na muling araruhin ang taniman upang muling makapagtanim. Maya-maya ay napamaang siya sa kanyang nakita at sa kanyang pagtataka, naroon pa rin ang scarecrow sa gitna ng kanyang nasirang palayan. Basang-basa dahil sa nagdaang bagyo. Ngunit isang himala na hindi man lamang ito nasira. Maya-maya, kasabay ng pagsikat ng matingkad na araw, ay nagsulputan ang bulto ng ibon at isa-isa itong dumapo sa scarecrow. Tila ba nangungusap ang kanilang mga huni at tila ba nauunawaan ng mga ito ang isang suliranin na kailangang lutasin. Lumipad ang mga ibon at nagtungo sa kung saan. At maya-maya, habang patuloy na nag-aararo si Mang Inggo, ay may pumatak na isang butil. Nang suriin niya ang kung anong butil na yon, ay isa pala itong butil ng palay. Maya-maya, ang isang butil ng palay ay naging dalawa, tatlo, hanggang sa halos umuulan na ng sangkaterbang butil ng palay sa kanyang taniman. Gulat na gulat si Mang Inggo, lalo na nang makita niya ang bulto ng mga ibon na nasa itaas at siya palang nagdadala ng mga butil ng palay. Ilang balik pa ng mga ibon ay halos malagyan ang kabuuan ng palayan ni Mang Inggo. At kinabukasan ay nagulat si Mang Inggo. Dahil ang kanyang halos kakaararo palang nataniman ay tinubuan ng nagtataasang mga palay.
At ilang linggo pa, nang kanyang suriin ay labis ang kanyang pagkamangha.
Anong himala ito? Ang mga palay. Maaari na itong anihin.
Inani ni Mang Inggo ang mga palay at muling binungkal ang lupa. At muli ay nagdala ang mga ibon ng mga binhing palay at kung saan galing ang mga binhi ay hindi alam ni Mang Inggo.
Kung saan man kayo galing, ay labis ako nagpapasalamat sa inyo mga kaibigang ibon. Kayo ay hindi peste ng aking taniman. Bagkus ay ipinadala kayo ng langit upang ako at ang aking mga kababaryo ay makatawid sa gutom habang hinihintay ang mga susunod na ani ng palay.
Ang mga inaaning palay mula sa mga butong dinadala ng mga ibon ay ipinamamahagi ni Mang Inggo sa mga magsasakang biktima ng nagdaang bagyo at sa mga kababaryo niya na nangangailangan nito. Ang lahat ay nakatawid sa gutom at ang lahat ay nakapagsimulang muli at nakabangon mula sa nagdaang pagsubok sa kanilang buhay. Kinabukasan ay nakapagtatakang nawawala ang scarecrow sa gitna ng palayan ni Mang Inggo. Napakamot na lamang siya ng ulo at maging ang mga ibon na lagi sa paligid nito ay hindi na rin bumalik pa. Sa di kalayuan ay naroon ang matandang ermitanyo na minsang tinulungan ni Mang Inggo. Nakatanaw at tila ba nangungusap.
Tulad ng sinabi ko, aalis ako. Ngunit ang bahagi ng aking pagkatao ay mananatili sa lugar na ito. Hindi ako nagkamali sa pananatili ko sa iyong taniman, Ginoo. Ang iyong puso ay tunay na mapagpala sa mga nangangailangan. Simula ngayon ay hindi mauubos ang mga biyaya sa iyo dahil alam kong marami ka pang matutulungan.
Sa kumpas ng kamay ng ermitanyo ay nagliparan ang isang bulto ng mga ibon sa himpapawid. At ang mga ibon na ito ay mananatili sa paligid ng taniman ni Mang Inggo upang magdala ng walang hanggang biyaya. Hanggang dito na lang at sana ay may napulot kayong aral sa ating munting kwento. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.